Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bale, sarado muna yung shop namin kasi ngayon ang araw ng pagpapamamograph ko. Kailangan ko pumunta sa ano, hospital para magpamamograph. Schedule ko ngayon ten to twelve. Alas otso pasado na. Kaya kailangan makaalis na dito. Mahirap talaga yung kulot. Kasi pag wala kang nilalagay sa buhok, bukagkag. Pero pag dito lang ako sa bahay, di ako naglalagay nito. Nag, tinatali ko lang yung buhok ko. Basa pa kasi. Pero kung tuyo na to, di ako mag lulughay, eh, tatali ko lang. Magdala lang ako ng panali para mamaya tataliin ko na lang to. Pag kulot, mas maganda yung kamay lang ang sinusuklay. Kasi pag ano, pag bukagkag siya, pag suklayin mo, pag tuyo na. Ayan, ganyan lang. Alis na tayo, di na tayo mag-lipstick. Okay na to. Andito tayo ngayon sa S M kasi sa Medical City ako magpapa-mammograph. Tapos, nasa annex siya. Kaya umikot ako. Kasi isang pinto lang ang pasukan. Yung doon lang sa may Regalado.
Magluto tayo ng eto baguio beans. Haluan ko to ng giniling na baboy. Ang hirap mag-isip ng ulam. Gusto ko sana yung ano, magprito ng isda tapos ginataang gulay. Kaso nakita ko tong baguio beans sa ref. Ayan. Ito na lang, tsaka yung giniling. Bukas na lang siguro kami mag-isda. At itong niluluto ko hanggang mamayang gabi to para isahan na lang, pati yung sinaing. At ito na yung ating baguio beans. Ganito lang kalalaki yung pagkahiwa natin. Sasahugan ko to ng mga one fourth na giniling lang. Ito na yung ating giniling. Ayan, mga buto yan ng beans. Tanggalin natin yung mantika muna bago tayo mag-isa. Ayan, lumabas na yung tubig galing sa giniling. Pagkatapos ng tubig, yung mantika na. Tingnan natin. Ayan. Ayan, ginilid lang natin yung ating giniling. Ilagay na natin yung ating bawang. Ilagay natin yung ating sibuyas. Lagyan natin ng toyo, ng oyster sauce. Halo-haloin natin. Tubigan natin ng konti para maluto yung ating giniling bago natin ilagay yung ating baguio beans. Ayan, lagyan natin ng tubig.
Ito na yung ating giniling. Ayan, konti na lang ang tubig. Luto na tong ating giniling. Ilagay na natin yung ating baguio beans. Ayan. Haluin lang natin. Tapos takpan natin. Maglagay pala tayo ng paminta. Paminta. Halo natin, takpan natin. Tapos, malapit lang, malapit na ito maluto. Saglit na lang ito maluto. Kasi, pangit naman yung overcook na baguio beans. Takpan natin. Ito na, tingnan nyo, nagbago na yung kulay ng ating baguio beans. Okay na to. May konting sabaw siya. Tikman na natin kung okay na yung lasa niya. Okay na yung lasa niya. Ayan, luto na to. Ito yung ating pananghalian ngayon.